Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Welcome po sa aking channel, Queenin 777. Ito po ay general reading, ibig sabihin maaaring mag-resonate ang iba sa inyo at maaaring hindi rin po ang iba. Piliin lamang po yung mga magre-resonate sa inyo. Ito rin po ay timeless reading. Ibig sabihin, kung kailan nyo po napanood ang video ito, maaaring dun pa lamang po mag-resonate sa inyo. Hanapin po natin yung message sa inyo. Sagittarius. Message for Sagittarius. Uy. So, meron kang tinatrabaho. Malamang na matagal na itong tinatrabaho mo. Or meron kang iniisip. Matagal na itong iniisip mo. No, something sa kaperahan or something sa mapagkakakitaan. Hinihintay mo to or iniisip mo kung kailan mo mapapakinabangan to. So, once mapanood mo ito, sinasabi ng baraha na malapit na daw dumating yung bunga ng iyong paghihirap. Meron ka sigurong tinatrabaho. So, meron kang matatanggap kahit papano lulubag na yung loob mo. No, meron na siyang improvement, meron na siyang growth, may maturity na siya. So, baka meron kayo ditong sumali sa paluwagan or something na iniisip mo kung kailan ka ba may ipon ka kasi trabaho ka ng trabaho. So, ito, meron na. Nagbubunga na yung iyong paghihirap. No? Message for Sagittarius. Oh, Nine of Pentacles. Uy, pera na naman. So, maging mapagpasensya ka lang kasi malapit na. Malapit na eh. Maging responsable ka lang, depensahan mo lang yung iyong, maging protective ka lang doon sa iyong iniingatan na kung pera man yan, kung meron kang pera. No, ingatan mo lang yan, maging protective ka lang na kung ano yung goal mo, kung ano yung paggagamitan mo is para lang yan doon. Kasi malapit na eh. Malapit na siguro yung iba sa inyo dito nag-iipon para pang travel. So malapit mo nang ma-reach yung iyong tawag nito, yung ipon mo na ganun kalaki or sobra pa. So wag ka lang daw matempt na gastusin yon o ganun. Wag ka lang mag-ambisyon na baka sobra na yung ipon mo is bawasan mo muna. So, wag ganun, maging practical ka kung para saan yon, no? Kasi meron ditong ano, meron ditong Pagiging yung mapagpasensya. So, message for Sagittarius. Sagittarius, kayo pa naman Sagittarius is wonder kayo, yung mga ano kayo, gala pa naman kayo. So, baka mamaya magastos nyo yun sa paggagala ninyo. Meron man kayong iniipon. So, ingatan nyo daw yun. O, tingnan mo. <laughs> Knight of Cups. Merong Knight of Pentacles and Knight of Cups. Ibig sabihin nitong mga knights na to kasi mga ano yan eh, mga impulsive yan, mga padalos-dalos yan, oh. Huwag ka daw magpadala talaga sa bugso ng damdamin mo na magastos mo talaga yon. O, tingnan mo, pinatunayan niya. Parang pera yun eh. Huwag mo daw talagang, baka kasi ikaw once na ano ka, tawag to, meron ka siguro moon, <laughs> may moon sign ka siguro sa Aries, kasi ganun <laughs> din yung mga Aries, mga impulse, mga may pagka-impulsive, ganun, no? Tingnan mo, puro Knight of Pentacles and Knight of Cups, no? Kasi itong Knight of Pentacles, meron ka nang ano eh, may pag-iingat eh. O maging loyal ka daw eh, maging practical ka eh. O tapos may Knight of Cups pa. O. Or malamang meron din sa inyo dito na baka meron kayong yun bang baka may pupuntahan kayo na wala sa plano tapos magdali-dali kayo na pumunta doon agad-agad. Yun, or baka merong pupuntahan kayo or baka may sudden na may mag-i-invite sa inyo, ganon. Pero sa nakikita ko dito, wag maging impulsive kasi malapit nang dumating yung malapit na magbunga yung mga pinaghihirapan mo, pinag-iipunan mo, ganon, malapit na mag-manifest yun. No, mag-ingat lang sa emotion mo na wag mo yung na maging stable kung ano man yung nasa isip mo, kung ano man yung goal mo, no? Maging responsable, ganon, maging protective. Message for Sagittarius. O justice. So, maaring meron ding justice or makukuha mo na yung consequence sa ano, mga actions na meron sigurong ginawa sa'yo dati or meron kang ginawa na mabuti sa nakaraan mo. So, merong consequence. Baka umani ka na. Baka ito yun. Kaya may justice card, may consequence, good karma. Kasi, yun nga, meron ka ditong Seven of Pentacles, light, luck. Kasi yung 7 eh, lucky.
So, baka, ayun nga, pinatunayan nitong justice cards, no, na magbubunga na talaga, may consequences, may good karma, may good consequences, no, may epekto. Alam mo na yung lesson learned. Kumbaga, naghintay ka, naging mapagpasensya ka. Kaya lang talaga, ito talagang Knight of Cups lang is mag-ingat lang, huwag magpadalos-dalos sa emosyon. O, binabalik-balik sa akin ng baraha. Siguro matagal mo itong hinintay, matagal mong pinag-ipunan or something gano'n. Matagal mong inisip-isip to, lagi mo itong iniisip-isip. So ngayon nagbubunga na siya. Oh, see? Meron the devil. Huwag ka talaga magpapadala sa addiction. No? Huwag ka talagang magpapadala sa parang pagiging materialistic ka. No? Huwag kang magpapadalos-dalos. Huwag kang matetempt. Baka mamaya may mag-aya sa'yo. Mahina ka sa ganun sa pag-aaya-aya. Malamang siguro kasi meron ditong ano eh, meron din ditong Knight of Cups. So, tapos may the devil. So, ibig sabihin nito, baka may mag-aya sa'yo na lumabas kayo, mag-party-party kayo, tapos may magsabi sa'yo na libre niya, ganun. May nakikita akong ganun, tapos biglang nabitin ka, baka inuman yun, nabitin ka sa inuman, tapos naglabas ka ng pera, ganun. So, naano mo yung ipon mo, nagalaw mo yung ipon mo. So, ingat ka kasi meron the devil card. Tumalon, oh. Uy, meron the lovers, partnership, unity, love. Maganda yung ano mo, maganda yung iyong love life. Merong harmony, may balance, no? Malamang yung iba sa inyo dito, baka may magpo-propose na may nagka-crush sa inyo, na-crush ka daw niya. Ganon, merong partnership. So, nagkakaintindihan kayo ng partner mo. Malamang siguro yung tipong hindi talaga masakit ang ulo nyo sa isa't isa. So, ganun. Or pwede din, kaya din may devil is baka ipon mo yon, may pinaglalaanan ka nga nito. May pinaglalaanan ka, tapos pwede din na dahil sa love or pwede din na dahil sa partner mo, mapapagastos ka, ganun. So, protect mo yung energy mo. Message for Sagittarius. Sagittarius, Sagittarius, Sagittarius.
Ano pa naman kayo, Sagittarius, no? Yung mutable sign kayo eh. Yung baga go with the flow, o sige na lang. Parang kung ganito naman talaga yung magiging sitwasyon, o papayag na lang din ako. Pero kapag ka nandiyan na yung humantong na halimbawa sa problema or sa imbalances, hindi nyo naman alam kung paano nyo masusolusyonan yun. O, ganun din minsan ang ugali ng Sagittarius. Go with the flow, pero minsan nagkakaroon ng problema kung paano niya tatapusin yun. <laughs> So, message. O, see. Po, making of cups. Ah, okay. Ito yung solusyon. <laughs> Huwag ka mag-alala. Kasi pinakita ng baraha sa'yo yung mga warnings, yung mga pwedeng mangyayari. Pero marunong ka emotionally, no? Kalmado ka. Siguro naiisip mo na talagang pinaghirapan mo ito. So, mas i-considered mo yung iyong nararamdaman, yung iyong pagod, yung iyong naging struggle, yung mga sinakripisyo mo para dito, para doon sa pinaglaanan mo or sa pinag-ipunan mo, no? Ano ba yan? Bahay ba yan? Kotse, sasakyan? Para ba yan sa bahay, kotse, sasakyan? Kotse na, sasakyan pa. Para ba yan sa bahay? Para ba yan sa future? Ganyan. Something ganun. So, sinasabi ng baraha dito na matured ka naman din masyado, malalagpasan mo tong lahat ng ito, tong mga temptation na ito. Malalagpasan mo lahat ng temptation na ito kasi devoted ka doon sa nilalaanan mo. So, iniisip mo yung mga naging, yun nga, naging struggle mo nung nakaraan. So, mangunguna yun sa'yo, no? Magiging matured ka doon. So, yun lang ang reading mo for this day. Yun lamang. So, kung nagustuhan mo yung reading na ito, please consider subscribing my channel. Thank you. Bye!